Hello, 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 hello mga kabebs. Nandito na kami sa may seaside. Ayan, yung mga kabayan. Oh, nag-iyaw-iyaw. For how many years hindi nakaligo sa dagat? Dagat is waving. Ayan na kami. So, ano nang galing kami dito doon sa may Bahrain. So, pagbalik namin, dumaan kami dito sa may Jubail. Kasi may sasakyan naman kami kaya nakapag-ikot kami. So, hello Jubail. Okay. Ang ganda. Ang ganda pala ng ano, ng tour namin. So, mula Bahrain hanggang Jubail. Dammam. Yan. Khobar. So, yun oh, tingnan nyo ang tubig. Oh, nasa dagat na kami. Ayan. Oh, ang ganda. Tapos, pwede kang umakyat doon sa bridge. Ayan. Ayan. Tapos, dito naman ako. <laughs> Di ba? Oo. Kailangan marunong kang. Ayan. Ayan. Tapos dagat to. Walang tibay naman ng dagat na ang bridge na to. Ayan. Hmm. Picture. Fishing siya mga kabebs. Oh, fishing. Wow. Wow. Oh. There's too much fish in the ice box. Yan. So how many hours for that?
Three hours now.
Three hours? Are you from Egypt?
Egypt.
Oh, nice meeting. What did you put in order to catch the fish? Ah, shrimp. Oh, shrimp. So ito yung kanyang uh, pain. <laughs> Okay. Thank you. Parang nasa island kami kasi. Yan. Island siya. Diba? Dito sa kabila, ganun din. So doon kami pumunta sa dulo. Sa kabila. Yan yung parang island na siya. Yan. Kaya dito siya namimingwit. Yung kanina.